Forget me.
<laughs> Patignan muna.
Namumutla siya.
Patignan niya.
Patingin ako.
<laughs> Patignan.
Ali, akala ko mabait ka na.
Kaya nga, hindi ko naman nagbabago. Ah!
Oh my God, ang dami-dami pa, Ali.
Ah! <laughs> Ali, papagtawanan lang kita.
Oh my.
Ali, ay, madilim. Di ko makita yung mukha mo.
Isa pa, isa pa.
Ah!
Ali. Nagwala.
Ah!
Ano?
<laughs>
Ano to?
Alam mo yung masakit.
Isa pa. Buksan ko na.
Uy, sakit nga. Nanginginig ako.
Shit, eh, bakit ba?
Ang daming dugo, ano ba? Kaya nga.
Ano bang ginawa mo?
Hindi naman, naano mo ba?
Nangyari dyan?
Hindi magdahan-dahan.
Ali, oh.
Sakit. Ang sakit.
Cotton. Meron ako.
Ali, iyak talaga.
Uy.
You're so Girl Scout.
Ay, si Pat, ay. Labas ka ng cotton, ah.
Out.
Ay.
Ang sakit, God.
Ay, labas ng cotton si Pat.
Ay, nang gunting yan.
Tatapon ko na yung gago.
Ali, bago ka sumikat, meron ako
Labas ng cotton si Pat.
Ah, ganon.
skandal.
Ah, joke lang.
Ah, ganon.